rasyon para sa mga classmate nga sigig pangayo o papel, unsay ikatubag. Pagpalit kamo. O may gugmaon nga classmate nga sigig salig o pangayo o papel, unsay ikatubag. Pagpalit kamo. Pangayo dire pangayo dito, unsay ikatubag. Pagpalit kamo. Unta makonsensya unsa kamo sa inyong gibuhat nga sigig pangayo o papel, unsay ikatubag pagpalit kamu. Dili na ni elementary yung high school para mangayo gihapon og papel unta maulaw na kamu unsay ikatubag. Pagpalit kamu. Ug magpakwis gali ang instructor si giglingi-lingi og mangayo dahil og papel kay sigig, salig sa classmate unsay ikatubag. Pagpalit kamu. O karon hangtod sa kangturan mangayo gihapon og papel bisag na ay allowance unsay ikatubag pagpalit kamu amin amin